Hello guys, magandang gabi, magandang araw, kung saan man kayo ng panig ng mundo. Welcome po kayo sa channel ko. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin bakit hindi ma-implement ang anti-dynasty law dito sa Pilipinas. Before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga viewers, silent viewers at supporters sa channel ko. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood at suporta. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video nito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Dito sa Pilipinas, ang political system natin ay democratic form of government. Meron tayong executive, judiciary, and ano pa ba? Sa Congress, no? Now, maraming nagtatanong, bakit hindi ma-implement ang anti-dynasty law? Maraming dahilan po guys bakit palpak ang panukalang batas na ma-implement or maisabatas ang anti-dynasty law dito sa Pilipinas. Una-una, ang tatamaan dito guys ang mga politiko na nandito sa Pilipinas. Ang kanilang mga kamag-anak, anak, asawa, kapatid, pinsan na nanungkulan na sa pamahalaan sa iba't ibang posisyon. Ayaw nila yon. Kung maisabatas yon, marahil hindi nila ma-implement ang kanilang gusto na sa iba't ibang posisyon sa pamahalaan, kamag-anak nila or pamilya nila ang makaupo. Kasi anti-dynasty law nga eh. Okay? For example, mga Duterte, hindi lang sila, marami pang mga family dito. Si Baste naging mayor, VP Sara, Vice President, Tatay Digong naging former president ng bansa, magpapatakbo ng mayor. Si Paolo Duterte, congressman doon sa Davao. Halimbawa lang yon ng political dynasty dito sa Pilipinas. Kung may anti-dynasty law tayo, hindi sila pwede makatakbo sa any position dito sa Pilipinas kung may mga incumbent silang family members na nakaupo sa pwesto. Ayaw nila yon. Sa Congress pa lang, if anybody will pass a bill about anti-dynasty, hindi na yun ma-approve. Kasi alam nila na pati sila mismo ay maapektuhan kung ma-implement ang batas. Okay? So, mind you guys, ang ating mga dreams na may anti-dynasty law will be, ano po, hindi po yun mangyayari. Hindi ko nakikita sa future mangyayari na may anti-dynasty law na ma-implement dito sa Pilipinas.
So, wala tayong magawa. Ganun talaga ang ating kalakaran dito sa political system natin sa Pilipinas eh. Democratic form of government. So, ganun talaga, may advantage and disadvantage. Kung ikaw ay wala ka pang pamilya nyo or ikaw wala ka pang karanasan sa politika, kung tatakbo ka, paswerte na lang kung manalo ka. Kung hindi ka kilala at wala kang pera pang gastos. Kahit may pera ka pa nga eh, kung hindi ka makasabay, no? Or may kilala ka sa mga incumbent na mga politiko dito sa Pilipinas, mahirapan ka talaga tumakbo, not unless marami kang connection sa politika. Yon lang po guys, maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po ay may natutunan po kayo sa video natin. Please like, share, and huwag kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Paalam. I love you all.